Ibababa na ang pondong aabot sa 30,937,500 pesos para sa mga public health care workers at non-health care workers mula sa Provincial Health Office at 10 ospital na pinamamahalaan ng pamahalaang panlalawigan. Ito ay matapos na aprubahan sa 10th Regular Session ng Sangguniang Panlalawigan ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na lumagda sa kasunduan sa pagitan ng Department of Health Central Luzon Center for Health Development para sa pagkakaloob ng Health Emergency Allowance para sa mga kawani ng mga ospital na tumugon at humarap sa COVID. Ayon kay Provincial Health Officer Dr. Josefina Garcia, sakop ng mahigit 30 million pesos na ito ang allowances ng mga healthcare workers at non-healthcare workers mula August hanggang December 2021. Nakabase naman sa bilang ng duty sa mga COVID ward ang halaga ng kompensasyong matatanggap ng bawat isa. Sinabi din ni Dr. Garcia na bagaman natagalan bago bumaba ang pondong ito ay hindi naman anya nakalilimot ang DOH at nagsisikap na maibigay ang nararapat na allowance para sa kanila. Maliban dito ay hinihintay din anyang maiproseso ng kagawaran ng HEA para naman sa taong 2022 upang maipagkaloob na rin sa mga frontliners. Kasama si Jeffrey Gonzalez, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.